Good morning, mga kapiks! Happy Sunday! For today's vlog, tayo ay naglalaba. So ayan, ginamit ko naman po yung washing dahil sobrang dami po ng labahan ko. Meron pa po sa taas, meron pa po dito sa baba. Tignan niyo po. <laughs> At yun, naka-andar na po yung washing. Kagigising ko lang po. Tapos, inuna ko po yung mag-igib ng tubig para may pangbabad po tayo sa washing. At ano kaya yung napansin ko sa leeg ko? Parang may dumi. At so ayan, mga kapiks, dun po tayo sa kasal kahapon. So hindi pa ako masyadong nakapag, ano po doon, nakapag-vlog dahil may music. Alam niyo na po, bawal po tayong mag-live or mag-vlog pag may music kasi naka-copyright. Kagaya lang po kahapon nung nag-live po ako sa Facebook page ko or sa Facebook ko. Alam niyo po, na-mute yung music na ano, yung dun po sa kasal na live ko. Na-mute po siya, siguro yung mga taga-ibang bansa nanonood, naka-copyright po yung video. At ayan, good morning to my Ate Ezra. So, kagigising niya lang po. Ginising ko po sila kasi yun nga ho, sila yung mag-iigib ng tubig. Ako naman po yung maglalaba. At ayan, mga kapiks, magchichika time po tayo. So, magtitimpla muna ako or mag-iinit muna ako ng kape bago po tayo magchikahan about kahapon sa lakad ko po. Yan, umiikot pa po yung ating washing at magkakape po muna tayo. So, yung mga kiddos ko. Ato na, sorry niyo, Algie. Oh, nagpapahinga pa po. Nag-iigib po sila ng tubig. Oops. Kape po tayo. So, wala na po akong black coffee. Blanca na lang muna yung... Alam, dami ng kanin namin pala. Yung tinitimpla, ha? Diri, bago pa ito. Gisahon ko ito niyan. So, pangatlong ikot na po yung washing. Ano? Ano daw yung ulam namin? So, yun na, mga kapiks, kahapon, pumunta po tayo ng kasal. In-invite po ako ng, ano, schoolmate ko po ng high school. So, ano, medyo matagal na din po siyang nag-invite or matagal niya po akong pinasahan ng soft copy ng ano nila, wedding invitation. So, kahapon din po ng umaga, mga kapiks, before ako makapunta, nanghiram po ako ng bag ng ate ko kasi yun nga po, wala po akong bag na pang formal or mga sling bag na maliliit na pwedeng gamitin pag may okasyon or birthday na pupuntahan kagaya po kahapon.
Pupunta po ako ng downtown siguro mga 7 kasi 7 yung alis naman ng ate ko dun sa pabahay. Dumating ako ng 30 minutes siguro yung biyahe or 40 minutes yung biyahe ng multicab. Kasi pag multicab po yung sinakyan, ang bagal tumakbo. So yun na, wala po kasi akong ibang mahiraman ng bag. So nanghiram pa ako sa ate ko. Punta ko doon, naghintay muna ako ng ilang minuto before ko makuha yung bag. So yun, umuwi naman ako dito sa bahay. Yung mga bata, umalis ako, tulog pa si Ate Ezra. Yung gising lang po si Ate Patpat. So pag ano ko po, kasi 1 PM po yung kasal. Pag ano po, nagpabawas po ako ng kilay kay Ate Francia, kay Francia. So pasensya na po sa mga nagko-comment kahapon na hindi pantay yung kilay ko at makapal yung kilay, yun yung lipstick ko makalat. Kasi alam niyo na po pag hindi sanay, ganun yung nangyayari. Maingay na naman si JJ. So yun, nag-Maxim din po papunta doon kasi di ko po alam kung saan banda, kung saan yung simbahan. So pagkadating ko naman po doon, buti nga ako hindi pa ako late kasi yung mga abay nasa labas pa. Pero nag-formation na po sila, papasok ng simbahan. Tapos yung bride, nasa loob na po siya ng kotse. So yun, hindi din po ako nakapag-vlog doon sa simbahan dahil may music. Maka-copyright or mabablock po yung vlog ko. Kaya yun, hindi na lang po ako nag-vlog. Pero nag-live naman po ako yung nung time na doon na po ako sa reception. Tapos yun din po yung sa reception, papunta sa reception na nakisabay lang po ako doon sa may naghahatid ng mga bisita sa reception. Bali, ako po yung nakaupo sa unahan, first batch po kaming hinatid doon. Yung mga kasabay ko po is yung mga bata, yung mga maliliit na bata. So, pagkapunta ko din po ng reception, hindi din po ako nakapag-vlog kasi yun nga <laughs> may music, may live band. Aron. Maganda po yung kasal nila mga kapit. Yung mga bisita po, mga pulis, mga matataas yung ranggo. Tapos nung pag-uwi ko din po mga kapiks, nakiano lang po ako, nakisabay.
Kasi yung isang schoolmate ko po, sinundo ng papa't mama niya, may sasakyan po sila. Tapos yung dumating na po ako ng ano, ng Pustanis, yung mga bata, pinalabas ko na lang po. Hindi na lang po ako pumunta doon kina mama dahil yung paa ko po masakit na din. Ano na po, hindi ako sanay sa mga ganoong sandal na medyo matataas yung takong or yung ano, mataas na heels. Oh. Okay, makaka. Okay. Sasabi ni Ate Israel, hiramin daw niya yung earrings ko. Hindi to po ano mga kapiks, 50 lang po ito sa gilid-gilid doon sa downtown. Tapos ito din po ano, pang fashion lang po siya mga kapiks. Pag may mga okasyon, pwede siyang magamit, ganun. Meron dito binigay sa amin na ano, kwintas, nakalimutan ko lang po, hindi ko po nagamit. Maganda din po yung kasi makapal siya tapos medyo mahaba. Ayoko po kasi ng maliliit na ano, yung hanggang dito, gusto ko may ano dito, ganun. Para po akong sinasakal. <laughs> So, ayan. Enjoy na enjoy po tayo kahapon. So ngayon, kahapon enjoy, ngayon naman enjoy sa labahan. At may dinala po akong souvenir. Tapos picture yung sa photo booth. Sobrang dami po ng food, yung ano lang po yung bisita, kulang. Marami po yung mga mesa na hindi nagamit. Maganda po talaga yung kinalalabasan ng kasal pag plinanuhan. Kasi prefer po lahat. Ako lang po yung hindi prefer sa susuotin ko. <laughs> Dahil nanghiram lang po ako. Waray biscuit, waray. At yung tindahan po, oh, walang laman. Wala na po mga biscuit. Oh my gosh, laman. So yung washing, mikos-mikos ko na po yun kasi pang-apat na po naikot, pinaikot na naman bago. Yung ano ko po dito, naglalaro ng bula.
Sabi niya, hiramin daw niya yung ano ko. <sighs> Baka gamitin niya sa entrance nila. Si Ate Patpat naman po nasa taas. Doon siya nagtitimpla. Ano? Kaya ngumo ka.
Dahil wala kami pa.
Nag-iiba po talaga yung ano pag nababawasan yung kilay. <laughs> Yay, JJ! Ayan, natapos na din po tayo sa pangalawang babad bali. Tanggalin ko po yung kurtina, labhan ko din po siya, mga kapiks. Ano lang po yung nakalagay nito. Tampax lang yung ginamit ko po. Ayan, madali lang po itong matanggal dahil Tampax lang po siya. Gamitan po natin ng plies. Yan, Tampax lang po yung ginamit ko dito. Yan, tanggal na. Madali lang pero sira po yung Tampax. Hindi na po siya magagamit ulit. Palitan po natin ng kurtina. Kasi ano po siya. Hulog. Tinanggal ko din po dito kasi wala na po siyang palit-palit, maalikabok na po, mga kapiks. So, ito po yung aking kailangan naman ayusin kasi ano na po siya, kahoy. Mahirap po kasi yung may kahoy dahil marami yung mga ano, alikabok. Oh, excuse me. Yan po, kaluwag yung ating kusina pag walang kurtina. At si Ate Ezra po ay <laughs> nagbanlaw na po siya. Ako naman po yung nagbabad ng Downy. Yan po, ka-very good yung ating Ezra. Ating Ate Ezra me. At ayan yung panahon, may sikat ng araw po, mga kapiks. Maganda, maganda yung sikat ng araw, pero ida-dryer ko din po yung aking labahan.
Ay. Mama, oh.
Oh, kaman. Kaon na kamong kanon. Sus niya na inom. Mahagkot. Nagkapain kumaon tinapay. Nagkapain magtimpla. Timpla ka na? Kurukusua, ano kurukusua? Okay na ito. Yan, mga kapiks, tapos din po ako sa paglalaba at tapos din ako sa ano, pananampay. Yun nga ho, nag-dryer ako para maya-maya matuyo na po siya. At ayan po yung sinampay natin. Yan yung mga kurtina. At yung mga bata nandito po sa likod naglalaro. So, doon naman po yung ano, ginawang kumot nila Jing tsaka ni May Timang na labhan ko rin po, mga kapiks. Yan, maganda po yung simoy ng hangin. Fresh na fresh po, mga kapiks. At yun nga ho, maganda din po yung panahon ngayong araw. Yan. At ayun, mga kapiks, idugtong ko po yung pag ano po kahapon ni Francia, yung pag-makeup niya po sa akin. So, i-mute ko lang po, mga kapiks, dahil yung katabing bahay is nagpa-sounds po kahapon. So, baka po ma-block yung video natin, mga kapiks.
At yung mga bata, mga kapiks, tapos na din po silang naligo. So ako naman po yung maliligo dahil may sobrang init po. At may pupuntahan pa kami mamaya ng mga bata. At ito po yung nadala kong ano, souvenir kagabi doon sa kasal, mga kapiks. Ayan, ito po yung souvenir na nakuha ko kagabi. At ito naman po yung ano nila, Sir Chris and Ma'am Rachel. Yan, maganda po yung souvenir. At ito din po maganda. Wow!